Kayo po ay rider ng Move It.
Yes po.
Tapos may nag-post na kayo po ay ng hold up ng inyong pasahero.
Yes po, sir. Yes po.
Bakit po magsisinungaling ang pasahero?
Sir, ah, actually sir, pinapasinungalingan ko talaga yung paratang sa akin, sir, kasi sa McKinley Access Change ko talaga siya pinaba. Yung paratang niya sa may ano po, Telos Araneta po.
Okay, sa saan niyo po siya pinick up? Telos Araneta, Cubao.
Cubao po.
Nakuha niyo po siya bilang isang pasahero sa pamamagitan ng apps ninyo.
Yes po. Yes po. Opo.
Okay. So, pinick up niyo siya sa Telos Araneta.
Yes po.
Matapos niyo pick upin sa Telos Araneta, saan niyo po siya dinala?
Sa may Telos McKinley Exchange po.
Call center agent ho ba ito?
Sa Makati po.
Okay.
Sabi niya po.
Telos McKinley, Makati.
Opo.
Anong oras po?
Bali, nung naisakay ko siya, idol, ele- mga eleven nineteen po yun, idol eh.
eleven nineteen. Anong araw po?
May twenty-eight yun, idol.
Now, anong oras po kayo nakarating sa Telos McKinley, Makati?
Mga around one, ah, eleven forty po. Mga eleven forty-seven po, mga ganun.
eleven forty.
Nung na-drop off ko po siya.
forty to forty-seven.
Opo.
Yung pagkakaalam mo or sinasabi mo ngayon, doon niyo siya dinrop off.
Opo po, sir. Opo, sir. Sa McKinley Exchange po.
Matapos niyo siya ma-drop off doon, eleven forty, eleven forty-seven, between eleven forty, forty-seven,
Mer- meron po, sir, na pumasok sa akin kaagad na booking eh. Nandun lang po sa may likod ng One Ayala sa may Glorieta four po. Doon ko lang po pinick up.
ilan, ilan, ilan minutong pagitan?
One minute lang, idol. May, yes, sir.
After one minute, may pumasok na booking.
May pumasok po agad sa akin na booking. Opo. Opo.
Ngayon, sumakay yung pasahero.
Opo, sir.
After nang bumaba itong nagreklamo sa inyo na sinusumbong kayo na ng hold up.
Yes, sir. Kaya hindi ko...
Saan nyo na po hinatid yung pasahero na pumalit?
Papuntang Mandaluyong yan, sir eh.
Ano mga oras?
eleven forty-eight po yun, sir, nung sumakay.
eleven forty-eight.
Opo.
Dumating yung booking nung next passenger.
Yes po.
Hindi, pumasok yung booking ng next passenger is eleven forty-eight.
Okay.
Opo.
Okay. Saan po nagpa-pick up?
Sa may likod po ng One Ayala, sa may Glorieta four po.
Okay. Ilan po yung minuto bago nyo po siya na, na pick up from the time na pumasok po yung booking?
Hindi po lalagpas, sir, ng ano eh, ng limang minuto kasi napakalapit lang po ng pick-up area niya dun sa...
So from Telos McKinley Makati to likod ng Ayala, Glorieta, Makati din to, wala pang mga five minutes.
Opo. Wala po eh. Kasi, opo.
Nandun na kayo. Na-pick up nyo siya.
Opo.
May pangalan kayo.
Hindi na po kasi makita yung pangalan niya, sir. Pero ito po yung booking niya, sir. Tsaka yung date.
Pero doon sa Move It, nandun yung pangalan niya, nakalista, I would assume.
Siguro po, opo, opo. May, meron.
At yun ay pwede natin tawagan at pwede mag-verify, pwede magtestigo in your favor.
Pwede po. Yes po.
Sure ka?
Opo.
Magandang hapon po, Ma'am Jayan.
Yes po.
Naikwento niyo na po yung detalye. Kayo po, meron kayong gusto sabing detalye din.
Ah, yes po.
Okay. So, kayo raw po, no May twenty-eight, tama ho ba?
Yes po.
Uh, Tuesday po yun, bandang eleven nineteen.
Yes po.
Pinick up niya po kayo sa Telos Araneta. Going to Telos McKinley Makati.
Yes po.
Dumating po kayo sa Telos McKinley Makati?
Hindi po.
Hindi kayo dumating doon.
Hindi niya po ako dun binaba.
Mhm. Saan niyo po kayo binaba?
Um, bali po kasi ang pick up, ah, binaba niya po ako sa may Pasay po. Sa pagitan po siya ng ah, Kabayan Hotel Tapos po yung katabi po ng Kabayan Hotel, para po siyang may mga yero, which is extension daw po ng Kabayan Hotel na ginagawa.
Pasay.
Tapos yung katabi po nun is Metrobank po.
Pero ang usapan niyo po talaga dapat, hati rin ka sa Telos Makin,
Ang booking ko po ay pick up point uh, Telus Araneta Cubao to Telus McKinley Exchange.
Telos Araneta. Cubao. Right. Kaso, nag-divert po siya.
Mm po.
Dinala kayo sa Pasay. Kasi may sinasabi siya po, ma'am, binabalo niya kayo sa Telos McKinley Makati, mga between eleven forty, eleven forty-seven. Then, immediately after that, one minute daw, may nag-booking daw.
Yun nga po, may nag-booking daw po sa kanya.
Ano pong reaksyon niyo doon?
Siyempre po nagulat ako kasi hindi ko po alam kung paano po nangyari yun sa end niya.
Mm-hmm. Yan nga po sir ang tinatanong ko ngayon sa iyo. Ano ang dahilan? Bakit magsisinungaling si ma'am? Bakit magsisinungaling ang iyong kliyente?
Opo.
Hindi ko rin alam, sir, eh. Kasi hindi, hindi ko naman kilala yung tao na yan, sir. Sa booking lang kami nagkakilala. Napakasinungaling niyo, ma'am. Pinabako ko kayo ng tama dun. one thirty-four yung pamasahe niyo. Nagbayad kayo ng one fifty. Susuklian ko pa nga kayo dapat, di ba, ma'am?
Tama ba, ma'am?
Tapos, anong sabi niyo? Hindi, kuya, okay na yan. Nagpasalamat pa ako sa inyo, ma'am. Hindi ko akalain gaganituin niyo ako. Paano ako gagawa, ma'am, ng istorya? Sa tingin mo ba, papaspasin ko yung Pasay papunta ron sa panibago kong booking? Ano ko si Superman? Ma'am, di ako gumagawa ng kwento rito.
Okay, ma'am, pakikwento sa amin. Siyempre, malalaman niyo po yung way. Nung hindi niya po kayo binaba sa Telos McKinley, ano po yung inyong naging reaksyon? Ano po yung mga sinabi niyo sa kanya kung meron man?
Ah, natatakot po ako kasi po, unang-una hindi ko po siya ginudge nung pinick up po niya ako.
Hindi na, ibig sabihin, di siyempre ma'am, alam niyo yung daanan niyo siguro, palagi niyo na po dinadaanan to.
Yes po.
Call center po siguro kaya, no?
Yes po.
Okay, that's what I thought. Now, nung hindi na po papuntang Telos McKinley yung tinatahak niyong daan, ano po yung pumasok sa isipan niyo at ano po yung inyong reaksyon at ano po yung sinabi niyo sa kanya?
Sabi ko po sa kanya nung una, ibaba niya po ako kung saan man po ano, since lumagpas na po siya and lalakarin ko na lang papunta po dun sa may.
Paano, paano po pagkasabi niyo sa kanya eksakto?
Sabi ko po, um, kuya ano, kung hindi mo ko kayang i-ano sa drop-off ko, ibaba mo na lang ako kahit saan dyan, tapos ako na lang papunta dun po sa drop-off point ko po dapat.
May sinasabi ba siya kung bakit hindi kanya dinadrop off doon sa point?
Ang tangi niya lang pong sinasabi from the moment na hindi po siya nag-turn left, tapos dumiretso po siya, ang lagi niya lang pong sinasabi eh, sasamahan ko lang daw po siya. May pupuntahan daw po siya, sasamahan ko lang daw po siya, saglit lang naman daw po.
Sa,
Ah, tatakot po ako kasi po, hindi naman po yun yung first time kong mag-move it. So, hindi ko po akalain na ganun po yung ano mangyayari po that night. Kasi ang ano ko lang po, papasok lang naman po ako sa trabaho eh.
ilang minuto po mula McKinley Makati hanggang doon po sa Pasay? Ilang minuto niya kayo parang, if I can use that word, na biniyahe?
Hindi, na, biniyahe po, ganun.
Oh, mula doon sa iyong actual destination.
Um, that time po hindi ko po siya ma-estimate kasi wala na pong ano nun masyadong uh, sasakyan since medyo late na.
And yung takbo po ng pagdadrive niya, iba po sa pagdadrive niya from the moment na pinick up niya ako sa Cubao.
Okay, wala ho ba kayong dinadaan ng mga lugar, mataong lugar? O
Wala po kasi, mi- gabi na po siya, like madaling araw na po, pa twelve na po siya eh.
so walang kayo nadaan ng mga tao na pwede mong sigawan ng tulong, tulong?
Wala po. Pag nasa ganung ano ka na po, yes po, n- n- ah, ganyan din po yung advice ko sa mga taong kunyari nasa gantong sitwasyon na ba't hindi ka ano, pero na-realize ko po na kapag nasa ganon ka ng ano, kahit ikaw mismo hindi mo po siya maano, kasi magpapanik ka po eh, like matataranta ka dun sa nangyayari.
Takot. Okay. Nung nakalampas na po kayo ng Telos McKinley at Makati, hindi po siya kumaliwa. Saan po siya banda pumara?
Ah, yung binabaan niya na po sa akin.
O kung, kung saan niya kayo binaba?
Yun nga po, yun po siya sa pagitan ng Kabayan Hotel. Ah, tapos may para pong ah, yero na akala ko po nung una eh under construction kasi madilim po siya. And then next po nun is Metrobank.
Nung binaba niya po kayo doon, ano po yung una niyong ginawa? Nung umistop siya doon?
Um, nung umistop na po siya, siyempre po bumaba na po ako.
Oh. Pagbaba niyo po,
Ah, huminto po ako ng siguro mga isa hanggang dalawang minuto kasi po na nanginginig po ako ano eh. Tapos after po nun, ah, tumingin ako left and right. So tumingin po ako sa paabante ng direksyon ko kung saan ako nakaharap, which is Kabayan, kasi maliwanag po siya since hotel area. So nilakad ko po yon hanggang makarating po ako ng ilalim po ng M R T station.
nilakad niyo po.
Yes po. Ano lang naman po siya, parang mga three to five minutes na lakad, dire-diretso.
Okay. Lakad, hindi po takbo. Di ba usually pag ganun, ta- pag,
Ay, hindi po ako tumatakbo kasi po nanginginig po ako and ano, hinihingal. Inisip ko po na baka pag ganun, eh, baka po mag-collapse ako or ano. Ang inisip ko lang po is makapunta sa medyo mas maliwanag.
ah, ganun. Okay, sige po. So, ninervous kayo, naglakad lang po kayo. Dahan-dahan lakad, mabilis na lakad. Pa- paano?
Um, dahan-dahan lang po habang, opo.
Dahan-dahan. So, dahan-dahan kayo naglalakad, tapos si sir nakatayo lang doon sa kanya motor.
Hindi po, umalis na po siya noon. Pagkababa ko po noon, umalis na po siya agad noon.
Pagkababa sa'yo, umalis na siya.
Pagkababa ko po sa motor niya, umalis na po siya noon.
And then,
Tapos po ako po, huminto muna doon and then after like, opo, mga, opo.
ah, naghintay ka muna ng two minutes. Patingin kaliwat kanan. And then after that, lakad ka dahan-dahan.
Yes po, naglakad na po ako.
Nakita mo yung Kabayan Hotel hanggang sa marating mo yung kung gusto mong marating.
Yes po.
Oh.
Dumire-diretso po ako ng Kabayan Hotel.
Meron ba siyang ginawa sa inyo na hindi ka nais-nais?
Um, nung ano po, during, like, nung nasa biyahe po kami, okay po siya kasi yung personality niya, talkative po siya.
Okay.
Um, matanong po siya, ganyan.
Mm-hmm.
Ang una pong tanong niya sa akin nung umalis po kami nung Cubao, sabi po niya, "Ma'am, sino po yung kasama niyo?"
Ah, na nakamotor. Sabi ko po, boyfriend ko po yan, kuya. Tapos sabi po niya, bakit po hindi pa po kayo ihahatid? Eh nakamotor naman po siya.
Mm.
Tapos sabi ko po, ah hindi kasi kuya, normally ang shuttle ko dito sa Telus Cubao. So dito niya lang talaga ako hinahatid and nagsiservice po ako.
Mm. Mm.
So ngayon po, naiwanan po ako ng service and ayoko naman po na ihahatid pa ako ng jowa ko.
Mm. Mm.
Kaya po ang ginawa ko, nag-book po ako.
Okay. Ma'am, doon na tayo sa ano, yung paghinto doon sa may Kabayan Hotel sa harap, sabi mo, may mga yero, katabi noon ay uh, Metrobank.
Yes po.
Okay. Nung uh, huminto siya, bumaba ka na.
Yes.
Pagbaba mo, yun nga, sabi mo, lakad ka, dahan-dahan lang.
Opo.
Kasi ninervous ka, baka mag-collapse ka.
Opo.
Anong ginawa niya? Umalis na siya.
Ah, yes po, wala na po siya noon that time.
Okay. So, walang nawala sa'yo.
Kinuha po niya yung bag ko.
Ah, okay. Teka muna. So, nung pag-stop, anong ginawa niya?
Bago po kasi kami mag-stop, nung sinabi ko po na ibaba niya na ako or bibigyan ko po siya ng extra na lang dun sa bayad ko, ah, hindi po siya pumayag until po nung marireach na po namin yung parang paakyat na po siya na highway, sabi po niya, sige ma'am, ibababa po kita pero kukunin ko po yung gamit niyo.
Mm-hmm. Binigay mo naman.
So nung sinabi niya po yun, yes po kasi parang sa akin, pa, though pangit siya pakinggan, para po sa akin parang sige, yun na lang kasi hindi ko po alam kung anong mangyayari if hindi po siya nag-ano po ng ganun.
Okay. Mm-hmm. Ito nga yung tanong ko sa'yo, Sir Vicente. Di ba merong G P S kayo?
Yes po, sir.
Doon sa G P S, malalaman kung saan mo siya binaba from point A to point B.
Opo.
Mister Wayne Jacinto, General Manager ng Move It. Magandang hapon po, sir.
Ah, magandang hapon po, Sen Idol.
Okay, meron pong complaint laban po sa isa niyong uh, rider. Now, dalawang pong aking katanungan which is very important to. Number one, ang sinasabi kasi nitong rider ninyo, matapos niya maibaba si uh, client sa Telos McKinley Makati na dinideny of course ni client, eh agad-agad one minute thereafter, meron siyang natanggap na booking. And gusto ko ma-verify kung totoo yan. At kung totoo, saan hinatid yung immediately na nag-book na para maging passenger niya and the name of that person. And then number two, di ba meron yung tinatawag kayong G P S? So sa G P S ba, naglag doon na nakumpleto po yung transaction?
Opo. Opo, meron po kaming ah, G P S. As a matter of fact, Sen Idol, um, provide na po namin sa kapulisan yung mga information tulad po nung um, pasahero na naibook ni, ah, ni driver after po ma-drop off yung passenger, kung saan po yung des- saan pinick up, saan yung destinasyon.
P N P. Mm-hmm.
Um, yung um, G P S po nung trip from Cubao to Telus Makati, na provide na rin po namin lahat yung information na yun sa kapulisan po.
Okay. So, meron pong uh, record kayo na magpapatunay na naihatid siya, itong uh, pasahero, from Araneta to Telus McKinley, na nakumpleto po yung transaksyon, yung pong una kong tanong ngayon.
Meron po.
Oh. Paano po natin malalaman na nahatid na nga yung si uh, passenger A bago magkaroon ng passenger B?
So normally po, no, pag yung behavior po ng app namin, no, um, once na mai-drop off po ang isang pasahero, um, naka-indicate naman po yun, um, available din po ito sa lahat ng mga uh, driver app na meron na mga rider ni Move It, na naka-indicate po doon na na-drop off na yung passenger po doon sa drop-off location. At uh, ganun din po, may pumasok na booking, naka-indicate din po doon saan po yung pick-up point at saka yung drop-off point na susunod na pasahero, and may mga timestamp din po yun.
Mm. Okay, very good. Now, yung pong pangalawang pasahero, supposed to be, sabi nga po ni uh, Mister Rider, si Sir Vicente, na one minute after na binabaraw niya itong si uh, Ma'am Jayan, eh meron nag-book sa kanya, nagkatanggap siya ng booking. Nakausap niyo na ho ba yung pasaherong yon? At willing ho ba siya mag-testify in favor of uh, Mister Vicente?
Uh, yung pasahero po na yun, uh, nakausap na po namin.
At ano pong sabi ng pasaherong yon?
Noong time na kinausap namin during the time, wala naman po siyang napansin.
Let's call this person passenger B. Lalaki ba yun o babae yun?
Babae po.
Okay. Sabihin natin ito yung girl passenger, yung passenger B, na pinick up niya sa may likod ng Ayala Glorieta.
Opo.
Yan po ba yung nag-register sa inyo?
Opo.
At yung pasaherong yon, nakausap niya na at sinabi niya, yes, ako nga yung pinick up dyan sa likod ng One Ayala Glorieta noong May twenty-eight, Tuesday, around eleven forty-eight or something. Between that, sinabi po noon.
Opo. Opo.
At, at willing ko siya mag-testify.
Hindi pa po namin uh, nakakausap about po dun sa pagte-testify. As of now po, wala pa pong consent.
So, nakausap niyo po siya, pero kinukorroborate niya po yung pong kwento nitong inyong rider na,
Opo, kasi po sa driver app po yan eh, yung mga timestamps and
ah, okay. Ma'am Jayan, willing ho kayo mag-undergo ng lie detector test?
Ah, yes po.
Kayo po, sir, willing din.
Opo.
Okay. Ito po ay voluntary. Ngayon, pag lumitaw po sa lie detector test na nagsisinungaling po itong si Sir Vicente, tutulungan ka namin na ma-filean siya ng kaso. Tama.
Okay po.
At kapag napatunayan naman on the other hand na nagsasabi na totoo si Sir Vicente at hindi kanya hinold up, tutulungan ko siya ma-filean ka ng cyber libel. Naintindihan niyo po yan?
Okay po, opo.
Willing po kayo nun?
Yes po.
Kaya maliwanag. So sir, ikaw naman po sir, may mga gustong sabihin. Pasensya ka na kanina sir kasi ayoko siya ma-interrupt.
Huwag na natin patagalin. Umamin na lang kayo, ma'am. Wala ako po akong kinuha sa inyo.
Maayos po ako nagtatrabaho. Lumalaban po ako ng patas. Unang-una, ma'am, hindi ko kayo kilala. Sinakay ko kayo na maayos. Maayos yung serbisyo ko sa inyo, ma'am. Hindi ko alam kung bakit niyo ako ginaganito.
Ano po mga nawala sa inyo, ma'am?
Ah, yung ano po, I Ds, tapos um, pouch po ng laman ng mga makeup ko, and then eyeglasses po, and then yes po, four thousand cash po.
I D? Makeup? Eyeglass? Ma- may, pe- may cash po? Magkano po yung cash? Nakainom po kayo at that time?
Hindi po.
Okay, sige. Hindi, kasi may mga pasahero nakainom.
<laughs> Opo.
No. Kumusta naman po kayo sa inyong work?
After po nun, hindi na po napasok hanggang ngayon.
Hindi, pero before that, k- ano pong status niyo sa work niyo?
Okay naman po, lagi po akong pumapasok and matagal na po ako sa company namin.
How long have you been working there?
Um, two years and six months.
Okay.
Ganun po.
Kayo po, Sir Vicente, ilang taon, gaano kayo kahaba sa Move It?
Bago lang ako, sir, kay Move It, sir. Halos.
Ah, kasi bago lang din ang Move It, ano?
Opo.
Gaano katagal na kayo rider, sir?
Mag two months pa lang, sir. Hindi pa ganun katagal. Kasi galing ako, sir, sa pagta-tricycle eh. Sobrang tumumal na, sir, yung tricycle sa amin. Kaya naisipan kong mag-boundaryhan na lang ng motor.
Opo, opo.
Yung gamit ko, sir, na motor ngayon is boundaryhan pa nga po yan eh. Hindi ko nga rin po alam kung paano kayo po-provide ngayon yung naipon na boundary.
Yung helmet po, di ba may binibing helmet?
Yes po.
Yes po.
Na isa uli?
Ah, yes po.
Opo.
Isinuli mo sa kanya.
Opo.
Um, so matapos mong isinuli sa kanya yung bag mo, binalik mo sa kanya helmet.
Ah, nauna po yung helmet ko kasi nasa right side po siya ng ano. Then yung bag ko po is nasa left side po ng ano.
Ah, so pagbaba nyo, bin- binigyan yung helmet.
Opo. Tapos inunod ko po yung ano ko po.
Yun na naman ang pagbigay ng helmet.
Ah, yes po kasi nakaano po siya sa ano dito po. So, parang may lock. Tapos inano ko, tapos saka po ako bumaba.
Okay, depende siguro sa tao. Pero ako advice ko sa mga kababayan o sa lahat siguro, kapag nalagay kayo sa ganung sitwasyon, ang first thing that you must do is you shout, you run. Eh kasi ma'am, baka mamaya kung talagang, halimbawa na lang, masamang tao talaga, tuloko-loko, baka sinaksak ka, dapat takbo. Huwag yung slow motion paglakad mo para kang naglalakad sa park. Huwag ganon.
Opo.
Takbo ka, pinakamabilis na takbo mo, tapos sigaw, help, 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 o tulong, tulong, saklolo. Ano, o yung iba siguro, takot din tumakbo. Pwede na in fairness, baka mamaya babalikan siya, saksakin din siya. Kaya simple lang. So medyo uh, different people, different siguro ang mga response, mga ganong klase situation.
Opo.
Nakita ko siya, hindi siya yung tipong nagpapanik nga. Kasi medyo cool siya. Captain Alan Valdez, Station Commander, Station for Pasay P N P. Magandang hapon po, Captain Valdez, sir.
Yes, Idol. Magandang hapon, sir.
Okay, kayo po ang nag-imbestiga sa kaso. Ano po, Captain?
Yes, sir, Idol. Yes, sir.
Okay, nakausap nyo na po yung passenger B na sinasabi nitong si uh, Mister Vicente Yang Na pinick up niya right after na ma-drop off daw niya si Miss Jayan sa Telos McKinley Makati.
Hindi pa po, sir, kasi kahapon lang po siya, sir, nag-report sa opisina, sir.
Okay, sige po. But you have that information already.
Opo, sir. Opo, sir. Ah, gagawin ko po yun, sir. Huwag po lang kayo mag-alala, sir. Gagawin ko po yun, sir.
Okay, sige po. Tuloy niyo po yung mga investigasyon.
Opo, sir.
Yung binabaan mo po sa Telos McKinley Makati, may C C T V ho ba doon?
Opo sir, may C C P, may C C T V po ron kaso nung pinunta, nagtry po kasi kami sir na puntahan yung barangay na nakakasakop. Ang sabi sa amin, sira daw po. Kaya yung pinaka isang tinitignan na lang namin sir na C C T V doon, yung nakatutok po, kung galing ka ng Cubao, yung nakatutok pakaliwa, nandun po sa may overpass.
Okay, meron yon.
May, uh, sabi po nila, hawak daw po kasi ng M M D A yung ano nun.
Nire-request na po natin sa M M D A ngayon.
Ah, nag-request na.
Opo,
Okay, nag-request na po kami,
Opo.
nagre-request na po tayo.
sir. Okay.
Opo.
Sir, yun na lang sir yung inaantay ko sir kasi yun na yung pinakalabang ko sir na talagang lumiyak, lumiko ako doon, hindi ko siya inilagpas.
Doon makikita.
Opo.
Okay, ni-request niyo na.
Yes po, nirequest na po natin sa M M D A.
Okay. Doon sa may pinag-pick upan mo, sabi niyo po, sa may likod ng One Ayala Glorieta, may C C T V rin doon.
Opo. Alam ko sir, may, meron din po kasi nung time na kinuha ko si Passenger B, muntik pa nga po ako matikitan dyan ng, ng mga enforcer doon kasi nang, nag-counterflow up po ako eh.
Dahil?
Nakiusap lang ako doon sa...
Very good. I need that.
Opo.
Okay, good. Now, anong oras yon? Yung may nakiusap ka, titikitan ka sana.
Yun sir, nung, nung pagkakuha ko doon kay Passenger B, nakiusap na lang ako doon sir, baka pwede na.
Saan banda yon?
Sa may, doon po, sa may pick-up area.
Hindi po traffic enforcer, kundi mga security guard.
Hindi po eh. Security po yun doon sa loob eh.
Kayang-kaya po namin yan. May C C T V din po doon.
Yun sir ang sabi nila, sir may C C T V dyan, maano ka dyan, mat- doon ka.
Okay.
Dapat umikot ka na lang sa kabila. Bakit nag-counterflow ka pa? Sabi ko sir, nandito na kasi sir yung pasahero ko, tsaka hindi ko po alam talaga.
Naku, malaking tulong yan, sir. Kung totoo yung sinasabi mo, ha.
Opo sir, opo.
So, kasama sa mag-absuelto sa'yo yung mga security guard na yon.
Opo, opo.
Pati yung C C T V. And then, of course, plus yung lie detector test. So, again, sir, of course, kasama pa rin yung tuloy yung mga polis mag-imbestiga. Like I said, kapag ikaw po, sir, ay inosente at napagbibintangan ka lang, I promise you, makakuha ka ng hustisya.
Opo. Yes po. Salamat po, idol.
Promise. On the other hand, ganun din po sa inyo, madam. Kapag lumitaw na nagsasabi ka totoo, base sa mga investigasyon, hindi lang po sa lie detector test, sama-sama na po lahat, police, pati yung magtitistigo, itong mga security guard, yung si passenger B, pag lumitaw na ikaw ay nagsasabi ng totoo at mali mga pinagsabi niya, tutulungan kita na masampahan siya ng kaso.
Okey po. Okey po. Opo.
Pero Kung lumitaw na nagsasabi siya ng totoo, cyber libel po ang I'll make sure na masasampahan ko ng kaso at kayo din, I'll make sure
Yes po, alam ko naman.
Sir.
masasampahan ka rin ng kaso kung sinungaling ka.
Opo, sir.
Okay?
Opo.
Meron pa kayong gustong sabihin sa kanya, ma'am?
Ah, wala naman po.
Kay, kay Sir Vicente.
Hindi ko po siya magawang ano kasi po ano eh.
Ba't di po kayo makatingin sa kanyang diretso?
Ano po, um, parang every time like po tinatanong yung ganito, bumabalik po siya sa,
The trauma.
kaya hindi ko po ano.
Kung sakali man po, totoo yung sinasabi niyo, kung sakali po, tutulungan ka pa rin kasama sa tulong ibibigay ko yung mabigyan kayo ng therapy para ma- kung may trauma man, ma- matanggal yung trauma.
Nagpa-check po ako agad after, like nung bumalik po kami sa Move It, kinabukasan.
Nagpa-check po. Saan po kayo nagpa-check up?
Dun po sa um, ah, Coronel Medical, malapit po sa amin.
Coronel Medical. Anong araw po yon?
Um, ano po, siguro thirty kasi twenty-nine po kami bumalik sa Move It. Tapos parang kinaano po.
May reseta po kayo?
Ah, may mga ano po ako pero hindi po siya reseta. Balik consultation lang po.
Pag lumabas yung result, isa sa inyo mapapahiya. I guarantee. At isa sa inyo makakasuhan. So, I'll give you the chance off air. Isa-isa ko kayong kausapin. Individually, ikaw mag-isa lang, and then kayo ma'am. Baka pwedeng ayusin na natin to nang wala na mapahiya at wala na makukulong. Kasi sinisiguro ko meron makukulong dito. I guarantee. Okay?
Nung hinatid niya po ako, meron po siyang mga sinasabi na hindi po dapat niyang sinasabi. Sabi niya, ah, may anak na po kayo, ma'am. Sabi ko, opo, dalawa na. Sinabihan niya po ako na, ay, ang ganda mo, ma'am, bakit naman inano ka pa ng mga ex mo na yun? Ang tanga naman nila kung ako yun. Hindi ko na aano yun, lalo na nagkaanak na ako sa'yo. Pag nagda-drive po siya is napapansin ko po na parang inaabante niya po ako sa kanya, tapos umuusog po siya.
Yung para magbe-break siya, tapos para mabangga.
Medyo, opo, ganun. Opo, ganun po.
Oh.
Tapos ang gagawin po niya, di magdidikit po kami, uusog po ulit ako, tapos uusog po ulit siya, tapos ganun na naman po.